Hi! Magandang araw mga Bebe Loves! So, nung nakaraang video nga natin mga Bebe Loves ay nagpalitada tayo. So, ngayon ang gagawin naman natin mga Bebe Loves ay mag-i-skim coat na tayo. Ang una ko ang ginawa dyan mga Bebe Loves ay nagtimpla ako ng skimcoat, tapos naglagay ako ng sako kung saan ako magsisimula mga Bebe Loves para kung sakali na may mahulog, ganon, hindi madudumihan yung floor natin. Bago nga ako naglagay ng skimcoat dyan mga Bebe Loves ay tinanggal ko muna yung bato-bato niya, ganyan, yung mga bukol-bukol, ganyan kasi yung ginawa kong finishing niya nung nakaraan ay hindi pantay, oo, ganon. Siyempre mga Bebe Loves, hindi naman ako eksperto pagdating sa ganito. Sabi nga nila, experience is the best teacher, oo. Kailangan nga nating tanggalin yung mga nakasilip na bato-bato dyan mga Bebe Loves para hindi masyadong marami yung mailagay natin mga Bebe Loves, para hindi masyadong makapal, ganon. Pero kung mayaman ka naman, ganon, kung marami kang pambili ng skimcoat, okay lang kahit wag mo nang tanggalin, okay lang kahit makapal, ganon. Manipis pa nga lang yung ginawa ko dyan mga Bebe Loves kasi nga first coating pa lang yan. Kaya panoorin nyo ako mga Bebe Loves.